19 sa 24 na mga senador naglabas na ng kanilang statements of assets, liabilities and net worth. Ito naman si Senator Francis Chiz Escudero, eh, pinakamahirap. Si Mark Villar naman, pinakamayaman. Yan ang mga detalye at balitang tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Pinakamahirap si Senator Chiz Escudero, habang pinakamayaman naman si Senator Mark Villar sa 19 na mga senador na nagsapubliko ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Batay sa certified true copy ng SALN na inilabas ng tanggapan ni Senate Secretary Renato Bantog Jr., papalo sa 1.261 billion pesos ang kabuuang yaman ni Villar, samantalang 18.8 million pesos naman kay Escudero. Sumunod kay Mark Villar, si Senador Raffy Tulfo na mayroong kabuuang yaman na 1.052 billion pesos. Sinundan nina Senator Erwin Tulfo na mayroong 497 million pesos, Senator Migz Zubiri, 431.78 million pesos, Senador Camille Villar na may 362.07 million pesos, Senator Ping Lacson, 244.94 million pesos, Senador Robin Padilla, 244.04 million pesos, Senator Jinggoy Estrada, 221.21 million pesos, Senator Lito Lapid, 202.04 million pesos, Senador Tito Sotto, 188.87 million pesos, Senador Javier Ejercito, 137.08 million pesos, Senador Pia Cayetano, 128.29 million pesos, Senador Win Gatchalian, 89.52 million pesos, Senador Bam Aquino, 86.55 million pesos, Senador Loren Legarda, 79.21 million pesos, Senador Joel Villanueva, 49.50 million pesos, Senador Kiko Pangilinan na may 26.73 million pesos, at Senator Risa Hontiveros na may 18.99 million pesos. Samantala, sa 19 na mga senador na naglabas ng kanilang SALN, walo ang walang naitalang utang o liability na kinabibilangan nina Senators Raffy Tulfo, Escudero, Gatchalian, Aquino, Padilla, Pangilinan at magkapatid na Villar. Lima pang senador ang hindi naglalabas ng kanilang yaman, kabilang sina Senador Alan Peter Cayetano, Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Rodante Marcoleta at Senadora Imee Marcos. Samantala, sa panayam kay Gatchalian, chairman ng Committee on Finance, nagkaroon lamang daw ng kaunting paggalaw ang kanyang assets. Iginiit din nitong mahalagang isapubliko ng mga opisyal ng gobyerno ang kanilang yaman upang maibalik ang tiwala ng publiko sa mga lingkod bayan. Anya, ang pagsasapubliko ng SALN ay isang konkretong hakbang upang maipakita ang transparency at integrity ng mga opisyal ng pamahalaan. Dagdag pa ni Gatchalian, dahil isa-isa nang naglalabasan ng mga SALN ng senador, susunod na rin daw ang iba pang mga mambabatas.
Um, I think historically naman, pag humihingi ang members of the media at legitimate yung paggagamitin, hindi naman nagiging problema yung pag-release ng SALN. But siyempre ngayon, dahil sa nangyayari, no, with the flood control, may clamor na i-release yung SALN. So, yung mga senators naman natin ay as long as wala namang, hindi naman gagamitin sa hindi maganda <clears throat> at sumunod doon sa proseso. Dito kasi sa Senado may proseso at legitimate yung mga nagre-request, linalabas naman ng ating mga senators. So I think sunod-sunod na yan.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.